Bah, nagdagdag na rin si ate ng tinapay, oh. Dami na, oh.
<laughs>
Ang daming tinda ni ate, nagdagdag ka na?
Opo. Ito po yung benta ko kagabi.
Oh. Wow, naka-inventory.
<laughs> Kagabi.
Ang dami niyang benta, oh.
Ay, ari po yung ano, nung simula nung pan.
Pati yung daw nung una mong bukas.
200 lang.
Ah, grabe, ang dami nabili sa'yo, no? 440, oh, nakita siya ng 440 din, oh.
Ang malaki ko po dyan ay 1,000.
Pabili po. Pabili.
Buti hindi pa ako nakakaalis.
Ay, paalis po kayo?
Paano ako pamitas akong tourist. Pamitas akong tourist.
Ah, sa tourist? Kailan ngayon? Ano yun? Pangtinda? Oh, ayos eh, tinda, oh. Po?
Kanton.
Kanton. Bah, nagdagdag na rin si ate ng tinapay, oh.
Meron po. Bumili ako kanina.
Ng ano po? Ate, palagay daw po. Ang dami na, oh.
<laughs>
Ang daming tinda ni ate. Nagdagdag ka na?
Opo. Ito po yung benta ko kagabi.
Oh. Wow! Naka-inventory.
<laughs> Kagabi.
Ang dami niyang benta, oh.
Ay, ari po yung ano, nung simula nung pan.
Pati yung daw nung una mong bukas.
200 lang.
Ah, grabe. Ang dami nabili sa'yo, no? 440, oh, nakita siya ng 440 din, oh.
Ang malaki ko po dyan ay 1,000. Saan na yun?
Ah, grabe. Ano nabibenta mo dyan?
Ayan o. Gin. <laughs> Nangangailang gin, ano? Gin po ang malakas.
Gin.
Tsaka sigarilyo.
Kaya nga ni, oo. Kasi,
Hindi ko naman po napautang, kundi mautang sila ngayon. Kinabukasan, bayad agad. Ganun po ang gawa nila.
may usapan?
O, may usapan.
Dapat kasi nakalagay dyan.
<laughs>
Pwede utang bukas. <laughs> Para pagbalik nila din eh, ay bukas pa ulit. Tapos pagkabasa bukas ulit.
Bale, ang nalikom po ko pong pera ay nasa 3,000. 3,800.
Tapos saka ka napunta.
Pera pa po yung barya.
Ay, meron na rin si ating ano, mga lapis.
<laughs> Ayan po yung mga ano, gamit ni Tutoy. Nilabas ko lang at ayan po yung barya.
Ang galing, magaling si ate. Oh. Nakakamangha na may inventory, oh.
Ayan po. Yung coin.
Mga, kaya nga po. Kung ano yun.
Ang laki ng magnet. <laughs>
Pero in fairness, ano, kahit nandito ka, ang laki ng benta mo, 600, 300, 600.
Ayan po.
600, 400. Ah.
Nung ako po'y namalengke nung linggo ay nasa 6,000.
Di kaya mura ang benta mo ate, kaya ka nada.
Hindi po ah.
<laughs> Ay, hindi ba?
Hindi po.
Hindi yan?
Ang sigarilyo ko daw nga na ay mahal 8 ay sa kanila ay 7.
Ano nasabi mo?
Sabi ko, eh, iba naman yung ano ko eh, presyo eh. <laughs> Sabi niya, iba bababaan mo naman ng piso, ta piso lang. Sabi, Ate Mark po.
Saan ba yun? Sa ano, dun sa... Hindi, sa anong sigarilyo? Sa Mighty?
Sigarilyo. Mighty at, ay yung ano po, Camel.
Ah, Camel. Mm. Bagay, decision mo yan.
Ito po yung mga resibo ko. Nasaan na kaya yung iba?
Kakatuwa naman, lakas palang buminta ni Ate Dini. Ah.
Ito po yung resibo ko. Binaresibuhan ko lahat. <laughs> Para hindi ako magduda. Ito po yung nung akin Posporo at saka yung shampoo po.
Mm. Ano, mapunta ka niyan sa palengke para bumili?
Hindi po.
Nagpapasabay?
Eh, napadala ko lang.
Mm.
Pwede naman po yun. Tsaka ito.
Pag maramihan, saka ka napunta ho dun.
Oo, pag mga 6, 5,000.
Mm. Ay, magkano ganito?
Pero, size lang po.
Mm. Malakas din po yung ganito?
Opo. Minsan kami nakaubos mag-ina.
Meron din si ating ganito, mga tingi-tingi. Ah, ilagay.
Ito po ang nadagdag ko, mga downy. Di ba ang acid ay double?
Mm. Mm.
Yung shampoo.
Ah, nakabili ka na rin ng shampoo.
Opo. Tsaka yung ligo. Tsaka itong kanton, ilang klase din po. Tsaka Lucky Me.
Mm.
Yung cup noodles din po, akaunti na.
Mm, bagay. Kasi pag mabili ka ulit, di tingnan mo na lang din kung ano yung mabili.
Opo.
Saka mo ilista ulit. Mm. Ayos. Ay, nilagay mo na po yung mga hindi natin nilagay na.
Opo. Opo. Ubos na po yun. Panibago uli yung nasa kahon ko na mga, ano ito.
Ay, meron ka ulit dyan?
Meron po po.
Ay, mga hindi ba napipesto?
Ay, ano po, meron pa ako naka-display.
Mm. Yan. Nakwento ni Ate Baby na dito na rin siya natutulog.
<laughs> Ay, natutulog po ako ah.
Dito?
Opo.
<laughs> Wala ba akong sinasabi, hindi ka natutulog.
Ito po. <laughs>
<laughs>
Sorry naman po. Ayan ah. Ayan.
Ah, ito.
Ito. Nadagdag sa akin. Tsaka ito.
Hmm. Isang itlog mo din eh.
Tsaka ito. Ah, konti na rin po.
Ito, ay. Nakita ko sa picture kasi nung nakaraan mo. Nakita ko sa picture ni ate. Yung ano, parang ano siya, parang bola sa loto.
<laughs>
<laughs> May number. <laughs> 10. Ang lakas bumenta, nakakatuwa. Kasi yung magkano ang benta mo ng sibuyas?
Sibuyas. Nakabili na rin po ako. Tsaka bawang. May 4 po. May 3. Retail.
Saan ka pa oh?
<laughs>
If ever na magtinda dito yung anak niya, hindi na malilito yung anak niya kasi may tres na nakalagay. Eh, kamusta naman to? Ay, hindi pa nalalagay yung ano?
Okay naman po. Alin po? Hindi po nga net, ano po, may nagawa pa si Tutoy.
Yung cover mo?
Kaya dito po ako muna na pansamantala natulog.
Mm. Mm.
Okay naman, wala namang nagaloko.
Ang lakas. Ang lakas palang kumita dito eh. Ayos. Ayos din pala yung nabigyan natin ng kabuhayan mga bayan kasi last time eh, ano, may nabigyan tayo at parang 2 weeks lang eh naubos agad yung paninda.
At saka, ito naman double. Nakabili na rin po ako isang tay. Ito na lang natira.
Malakas. Ibig sabihin malakas talaga.
Ito lang ang hindi. <laughs> Sabi ko, pag ito'y hindi nabili, edi kami na lang ma-akon ko.
Palitan na lang.
Palitan na lang po ng ibang item.
Baka naman di kayo makatulog niyan pag minom niyan.
<laughs> Kuya.
<laughs> Asa po si Roy James? May pasok.
Ay, pumasok po. May intrams po sila. Nag-ano nga ni humingi ng 500 pambayad sa uniform. Pero hindi ko dito kinuha yun. <laughs>
Nagtitinda ka pa ng suman.
Opo. Pag ano, Miyerkules at Linggo.
Tibay, business-minded si ate. <laughs> Business-minded.
<laughs>
Galing ni ate, ang galing. Hanga ako sa ano mo, pagpapatakbo ng company mo.
Sana nga ni po lumago pa.
<laughs>
Nadagdagan, ang nadagdag nito po ito. Ito na lang po nga ni nabenta ako. Marami ko na pong nabentang ano ganito. Mabilis. Yan lang kami mga sardinas. Pero ganito po, madalang. Pero pag hindi ito naubos, hindi kami mabili. Pang ulam ni Tutoy yan.
Eh, kamusta naman pag naulan? Di naman po napunta dito yung tubig.
Ay, napunta po nga. No?
Pag sobrang lakas.
Pag sobrang lakas.
Pag di papunta din, ano?
Kaya minsan yung ilaw ko nababa ko. <laughs>
Ah, ibig sabihin kailangan pala yan ng ano, alulod nga para hindi man pumasok ang tubig.
Alulod.
Pagpatuloy mo lang ate at baka susunod ay ano na, malaki na yung tindahan mo. Grocery na.
<laughs> Sana.
<laughs> Anong oras po ang ano dyan?
Mayang gabi. Gabi ang mabenta niyan.
Nabenta?
Yung bandang hapon, uwi ng mga estudyante. Yan po naman ay bawat kuwan ay nakalista.
Sana ay mas lumago pa yung business mo ate.
Ay, sige.
At mas dumami pa yung tinda mo. Sana lahat ng mga customer ay ano, hindi na pumunta kay ate. <laughs> Walang hiya. <laughs>
Ito, wala natin, dinagdag ko na rin po.
Ayan. So, meron pa akong ibibigay din sa iyo para ito ay pandagdag mo din daw ng ano, paninda mo. Ayan. So, galing ito kay Ma'am Rachel Rog. Ayan. So, ito po ay para daw kay Ate Bebelyn. Para sa iyo. Pandagdag mo daw.
Thank you po. <laughs> Thank you po sa sponsor na si Ma'am Rob at saka si Ma'am Betty at saka kay Kuya rin at sa asawa niya. Thank you po rin kay Lord. <laughs>
Ayan, oo. Sige. At meron pa pala akong bibigay sa iyo.
Ano kaya yun?
Ito kasi mga bayan kay Mama Nita and Lolita. So, ito yung mga natirang ano po, laman ng box. Ito ate, oh. Pandagdag mo sa Pang araw-araw mo.
Baw, may ano pa oh, badminton.
Ayan. So galing po yan kay Tito Dads at kay Ma'am Lolita and Anita sa box.
Kailangan ko ito.
Oh, kailangan.
Sa ano, sa kwan, <laughs> sakto.
Aba, sakto. Sakto ay ang galing.
Hindi na ako mabili.
Ay, mabili ka sana nito?
Oo. Kaya ako'y mapabayan sana bukas. At mura-mura pag tiyangga eh.
Kaya nga. Di, ayos na pala. <laughs> Meron.
<laughs> Meron na.
Kaya pala nadala ko din. Pwede pala to, ano?
Ito daw po ay sabi nung kapatid ko ay pwedeng tanggalin daw para diretso na ako dun sa loob.
Sakali man. Diretso ka na.
Oo.
Alagyan na lang ng screen yan.
Ito na lang ano, ito na lang ang tawag doon, pinto.
Pintuan mo.
Tapos yan ang, ito na rin ang apang ano ko diyan.
Ito din eh.
Oo. Balik kabiak yung ano, tapos yung ilalim bukas.
Pwede naman. Para nga naman ano, hindi ka maabala din pag yung paggabi.
Paggabi na po. Dahil naikot pa ako eh.
Kaya nga.
Kaya ang gawa ko dito ako natulog. Ang katabi ko, ang nasa baba ko na may aso ko. <laughs>
Bayan, so ito po yung update natin kay Ate Bebelyn na tindahan niya at nakakatuwa lang kasi mas lalo pang lumago din yung ano, kanyang paninda at maraming bumibili. Kita naman din natin yung pinaka-inventory niya na halos 600 yung benta niya araw-araw. So, muli po maraming maraming salamat po kay Ma'am Rachel Rog at kay na Tito Dads, Ma'am Betty, Ma'am Sisi and KP, at sa mga anonymous sponsor ni Ate Bebelyn at kay Ma'am Lolita and Anita. And thank you very much po sa tulong niyo. Hanggang dito lang muna update natin kay Ate Bebelyn. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye po. Thank you po kay Lord at thank you po sa mga sponsor at kay Kuya at kay Ate.
Yan. Yan, salamat sa Diyos. Bye-bye.
<laughs>